Sino na naman to?
Slow mo lang Try mo lang patayan.
Master?
Mhm.
Naku po, nahuli yata.
Ayun, nahuli pa si Noah.
Yun lang, putik.
Guys.
Naku po, patay.
Tapos ka ngayon.
Nadali.
Muna, Noah. Baka madamay mga loyal.
Dali. <laughs> Si Jobs di pa rin nahuhuli.
Ulul.
Ayun.
Ina mo, R D ah.
Sige, Job, wag kayo matakot. Babalik naman kayo.
Ano, pinapagalitan eh.
Pinapagalitan.
Nice slow, nice slow, nice
Ah, good slow. Good slow yun.
Sige, Tagalog lang nga nakatingin ha, Tagalog.
Sige.
Nice one, accept.
Ito yung babae, Miorin.
Isang cell pa.
Miorin. Wala, nakabalik, nakabalik.
Mhm.
Atras ka, Kim. Signal. Signal na, signal. five five five. Babae, eh, Tagalog na ulit. Miorin, Miorin, Miorin. Ignore niyo yung signal.
Ang nag-drop. Ang ina mo, nag-drop yung ano.
Miorin, Miorin, Wala na yung D K B.
Nawala yung D K B.
Miorin, Miorin, Miorin. Tagalog, Tagalog ah. Miorin. Ako na to target, Jed, para set. Sige, dinispel ko.
Slow sila. Putang ina mo.
Naglilik ka.
Oo, ako yun.
Laude, lauda, lauda, lauda. Lauda, lauda.
Sige, wala nang armor yun, oh.
Sige, lauda.
Sino
Lang.
Lauda ba?
Drop.
Patay, patay. Ito, wala yellow dyan.
Eto, Arton. Arton, Arton.
Wait lang, wait lang.
Kanami, Kanami.
Stack, stack.
Ah, Kanami, Kanami.
Merong ano, monk. Thank you.
Status daw, Jed, nakapros.
Meron, meron, meron.
Yung nasa harap lang, nasa harap lang.
Atron, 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 atron. Patay. Yung babae, yung pari, patay.
Ay, ah.
Kanami, Kanami. Patay natin Kanami.
Kanami, Kanami.
May monk ulit, na, na-trap. Naka-trap monk taas.
May chop sa trap, may chop sa trap. Okay. Ah, tara, angat tayo. three, two, one, push three cells, push three cells. Okay, likod na targetin natin. Likod, likod. Wala na to, wala na to.
Sige.
Gypsy, gypsy, nice.
Slow tayo.
Di, hindi, di slow, di na slow.
Balik na, balik na, balik na.
Ilustrado. Yeah. Sino kupal? Ha? Yo! Ako ay kupal, sobrang hilig manakit. Pangkarinyo brutal, tuyo ko mangwasak na puwet. Walang asukal, ramdam sa dila ang pait. Sinagad na tutal, hindi na ako babait. Masaya kapag galit, kay kamatay ang ngingiti. Kutsilyo pang kamot, maso pang iliti. Sobra kontrabida, ako'y mahilig umiti. Sa hangin ko ako'y buhay kahit pa magbigti. Lahat kayo pangit sa paningin ko talaga. Dahil rumirespeto, baliwala ang babala. Tumutulong ako pag meron lang mapapala. Nag-aabot lang ng kamay pagkamao nakasara. Sa pool mga panga, luha buong mata. Kung meron magduda, puta suntukan na. Ganun pa magkupal, sagara na buo. Dahil sa akin naaamoy yo kung sino ang subo. Ako ay kupal, upod na kupal, sagad sa kupal Ako ay kupal, sobra sa kupal, pinakakupal Ako ay kupal, upod na kupal, sagad sa kupal Batas ay kupal, si Goryo kupal, si Sayan kupal
kami. nga kasi. nga kami. nga kasi.
Yung damuhong ng boboso pag sa banyong nanay mo. Lasenggo na umiihi sa lababo nyo. Kinalimutan ko lahat ng utang ko sa'yo. Baon mong tinapay, pinalamanan ko ng bato. Misyon ay mamburaot hanggang mag-edad nobenta. Tumitira sa tropa nang makaiwas sa renta. Mga regalo sa akin lahat aking binibenta. Pasakit mo sa buhay, sasabihin walang kwenta. Bebot mo na nobya aking pinagnanasahan. Nakabuntis ng madre at aking iniwanan. Pag meron ng problema, malabo akong asahan. Tunay na kaibigan, nandyan lang pag may kailangan. Kupal na galawan, kupal na diskarte. Sumasabat sa usapan, di naman kasali. Pinaabot mong bayad, inangkit, pinamasahe. Naapakan mong ebak sakali akong tumae.
Ako ay kupal, upod na kupal, sagad sa kupal Ako ay kupal, sobra sa kupal, pinakakupal Ako ay kupal, ubod na kupal, sagad sa kupal
Na kami. Na kasi. Na kami.
Batas ay kupal, si Goryo kupal, si Sayad kupal
Na kasi. Iyakan na agad ang mga puki ng inagayong wala pa akong ginagawa sa lagay na yan. Mga kawawali na lang, tangina pano na lang kapag ako'y nagkaroon na ng pakialam sa inyong hinanakit. Mga galawan ng yagit, ipinagmamalaki ang pagiging maliit sa mga tagamasid na higante sa malayo. Mga posisyon nyo hindi nyo na maitatago. Para sa atensyon nag-iingay kayo ng pilit at ako'y nag-iingay na makapagpatahimik. Di ko nga inapula pasiklab ng mga bugoy hanggang sa sila'y nasunog sa likha nilang apoy. Kung nabuhay kay wala kang dapat na ipagbunyi. Ika'y nabuhay para kalasin lang ng unti-unti. Di agad kayo, di pa pinapalakol. Ngayon sarili mo ay kaya mo pa na ipagtanggol.
Ako ay kupal, upod na kupal, sagad sa kupal Ako ay kupal, sobra sa kupal, pinakakupal Ako ay kupal, ubod na kupal, sagad sa kupal Batas ay kupal, si Goryo kupal, si Sayad kupal
Na kami. Na kasi. Na kami. Na kasi.